Hi guys. Hi guys, good morning. Hi, hi, hi. Good morning. Hi guys. Itong video ko pong ito dahil kami lang nandito, umalis sila. Ang gagawin ko po, tatakutin ko yung mga aso kaso itong mga aso na to hindi natatakot eh. Wag lang lumingon sa mukha ko, siguradong doon sila ta- matatakot. Tingnan natin. Andun sila. Ayan. Tingnan natin kung matatakot tong mga to eh. Kaso, kakapal ng mga mukha eh. Hindi natatakot eh. Tingnan niyo. Sabi ko na sa inyo eh. Sabi ko na eh, mga nango. Hindi natatakot eh. Tatakutin ko sana eh. Hindi natatakot. Mga mukha patuloy yung mga mukhang, yan oh. Yung mga mukha na yan ang nakakatakot tuloy. Tingnan mo. Di ba ke? Dandahan nga lang ang ano ke. Ayan. Takbo na siya. Tuwang-tuwa eh. Tuwang-tuwa itong mga piste na to eh. Ayan. Dandahan lang. Dandahan lang itong ang paglalakbay ko. Dandahan. Asan na kayo? Diyan pa kayo? Saan? Saan na? Saan na? O, kita mo? Tuwang-tuwa pa talaga sila na nandito ako. Ayan o. Oh. Sila patuloy ang nag-aaway. Ayan o. Ayan o. Ibis tatakutin ko eh. Pero subukan natin. Subukan natin. Ayan. Sandali lang. Oh. Ano? Tatakutin ko lang kayo, hindi ako lalabas. Dito, dito, balik, balik. Do, do, do. Dito. Ayan na. Sunod kayo ng sunod. Ito si Suro eh. Diyan lang kayo. Tatakutin ko lang kayo eh. Yung isang ano, Impel! Ayan. Wa, walang klarong panakot to. Tuwang-tuwa pa talaga na sinamahan ko sila dito. Ayan. Ala, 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 ala. Nabigla naman yung isa. <laughs>